Matagal ng panahon, pinili mong maging bahagi ng prosesong ito ng malalim na pagsusuri sa sarili, sinusuri ang iyong mga aksyon, iyong mga iniisip, at higit sa lahat, natuklasan mo ang tunay na kahulugan ng pagmamahal sa sarili na bumabalot sa iyong buong pag-iral. Ang iyong dedikasyon sa pagkilala sa sarili ay naglalagay sa iyo sa isang pribilehiyadong posisyon upang maakit ang serye ng mga oportunidad sa pag-ibig. Mukha kang nasa kalagayan ng matinding pagtanggap, may bukas na kalooban para sa bagong at hindi pa kilala, handa kang tanggapin ang anuman ang hatid ng kapalaran sa iyong buhay. Ang prosesong ito ng pagbabago sa iyong loob ay nagpapahintulot sa iyo na magpakita ng isang halo ng tunay at wagas na kaligayahan na namamagnetisa ang paghanga at positibong enerhiya ng lahat sa iyong paligid. Ang iyong pagmamahal sa sarili ngayon ay nagbubunsod ng isang lakas na halos maaari nang mahawakan, at ang bagong kumpiyansang ito ay ang pundasyon kung saan mo itinatayo ang bawat bagong araw. Hindi lamang ikaw ay umuusad sa paggaling ng iyong mga dating sugat, kundi nagsisimula ka rin ng magtakda ng pamantayan kung paano mo nais mabuhay at anong inaasahan mo sa hinaharap. Ang kalagayang ito ng mataas na kamalayan ay isang patotoo sa kapangyarihan ng pagkilala sa sarili at self-acceptance. Binabatid mo ng lubusan ang iyong halaga at ang natatanging mga katangian na iyong dala sa anumang kapaligiran kung saan ka naroroon. Sa isang malinaw na kamalayan sa iyong kabutihan, iyong pinanatili ang iyong kahusayan at karangalan nang hindi kailanman nasangkot sa mga eskandalo o nagkamali ng mabigat na magpabigat sa iyong budhi. Ang kamalayan na ikaw ay isang taong minamahal ng Diyos ay nagbibigay sa iyo ng isang halo ng kapanatagan at kumpiyansa na tila masasalat. Sa kasalukuyan, ikaw ay nasa isang kalagayan ng mataas na panonood, nagdudulot ng mga tingin at atensyon mula sa iba't ibang mga direksyon. Gayunpaman, may isang partikular na tao na patuloy na umiikot sa iyong isipan, hindi gaanong nakikipag-ugnayan kung paanong nais mo. Siya ay namamasid mula sa malayo, marahil naghihintay ng tamang pagkakataon upang ipahayag ang kanyang nararamdaman o simpleng pinahahalagahan ang iyong presensya sa isang mas tahimik na paraan. Maaaring sa ngayon, pumili siya na manatili sa katahimikan, ngunit hindi naman ito bumabawas sa lakas ng kanyang interes. Ang parehong interes na ito ay hindi naapakan ng iba, na ngayon ay pumipilit na maakit ang kanyang atensyon, na tuwirang lumalaban para sa kanyang pagmamahal. Nakikita nila sa kanya ang potensyal para sa closeness, habang ikaw ay nakatutok sa iyong sarili mong mga pangarap at ambisyon. Ikaw ay nabubuhay sa panahon ng kaukulang kasindakan at pagmamahal, sumusunod sa iyong puso at sinusuri ang tunay mong nais sa buhay, na siyang nagpapaganda sa kanya sa mga mata niya at ng iba. Kahit sa gitna ng kompetisyon na ito, patuloy pa rin siyang nakatutok sa iyo. Ang iyong pagiging naririto ay nagdudulot ng kaunting stress sa kanya, sapagkat may iba pang nagsisikap na kumuha ng kanyang atensyon. Gayunpaman, tila mas interesado siya sa pagpapanatili ng koneksyon sa iyo, kahit na sa isang mas maingat na paraan.
Ang iyong kakayahan na kilalanin ang iyong sariling halaga ay isang bagay na nagpapakita sa iyo. Ang pagkilalang ito ay hindi lamang nagpapakita ng looban ng tiwala, kundi pati na ng malalim na pagtanggap kung sino ka. Ito ay nagbubunga ng positibong epekto sa lahat ng nasa paligid mo, sapagkat ang iyong integridad at kabutihan ay naka-inspire. Ang kaalaman na iniirog ka ng Diyos ay nagbibigay sa iyo ng di mapapagulantang na katiwasayan, isang kapayapaan na bumabalot at naapekto sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Sa pag-aakit ng mga tingin mula sa iba't ibang direksyon, lumiliko ka ng natural na paraan. Ang ganitong pagiging maalamon ay nagdadala ng tunay na interes ng maraming tao, ngunit mayroong espesyal na taong nagmamasid sa iyo ng isang espesyal na pagmamahal. Ang tahimik na tagamasid na ito, na nananatili sa layo, ay mayroong pagnanais sa iyo na mahirap itago. Bagaman hindi pa siya nagpahayag ng paraan na inaasahan mo, ang kanyang interes ay tunay at maangkin. Maaaring hinihintay niya ang tamang oras, o simple lang na hinahangaan ka niya mula sa malayo, nang hindi alam kung paano maglapit. Samantalang ito ay nangyayari, napagtatanto ng ibang tao ang interes na ito at sinisikap ding lumapit sa kanya. Ang opisyal na kompetisyon para sa iyong pagmamahal ay nagdudulot ng isang dinamikong sitwasyon, kung saan marami ang nagsusumikap na maakit ang kanyang atensyon. Gayunpaman, ikaw, na may matibay na pagtutok sa iyong sariling mga layunin at nais, ay higit na una. Ang iyong tunay na pagiging totoo at pagmamahal sa ginagawa mo ay nagiging hindi mapigilan, hindi lamang para sa kanya, kundi para sa lahat ng nakakakilala sa iyo. Sa sandaling ito ng iyong buhay, ikaw ay sumusunod sa iyong puso na may bagong kalayaan. Ang natural mong pagiging masigla at pagmamahal na ipinapakita mo sa iyong mga kilos at desisyon ay labis na nakaakit. Siya, bagaman alam ang atensyon na natatanggap mo mula sa iba, ay nananatiling nakatuon sa iyo. Ang iyong presensya, kahit nasa layo, ay may malalim na epekto sa kanya. Ang stress na kanyang nararamdaman kapag nakikita ang ibang nagsusumikap na lumapit sa iyo ay nagpapatibay lamang kung gaano niya pinahahalagahan ang inyong koneksyon. Gayunpaman, ang kanyang desisyon na manatiling maingat ay maaaring isang paraan upang ingatan ang kanyang nararamdaman na naghihintay para sa tamang pagkakataon upang lumapit. Alam niya na ang iyong kahinahunan at kumpiyansa ay mga katangiang bihirang makita, at ito ay nagbibigay sa kanya ng inspirasyon na kumilos ng may pag-iingat. Ang interes niya sa iyo ay hindi basta-basta lamang, ito ay isang bagay na mas malalim, na lumalaki habang pinagmamasdan ka niya. At sa kabila ng mga pagsisikap ng iba na magdala ng iyong atensyon, siya ay nananatiling tapat sa pagkahumaling na nararamdaman niya sa iyo. Kamakailan, ikaw ay nagpapalabas ng enerhiya na marami ang lubusang hindi makatanggi.
Ang iyong kasiyahan sa pag-iral ay nakakahawa, na katulad ng isang piraso ng paraiso sa lupa. Ito ay bunga ng iyong pagtuon sa iyong sarili, at sa pagpapahalaga sa iyong sarili ng lubusan, na nagbago sa paraan kung paano ka nakikipag-ugnayan sa mundo sa paligid mo. Ang personal na pagbabagong ito ay hindi lamang nagpapamagnetic sa mga sitwasyong panlipunan at propesyonal, kundi ito rin ay nagpapabuti sa iyong pagmamahal sa sarili at emosyonal na kalagayan. Gayunpaman, ang taong kinainisan mo ay nagpapakita ng kahangahangang dedikasyon sa iyo, na naglalampas sa mababaw at umaabot sa pinakamalalim na bahagi ng pagkatao. Hindi lamang siya madalas na nag-iisip sa iyo, kundi siya ay naglalaan ng oras upang maunawaan ang iyong mga pangarap at mga hangarin na naglalatag ng walang halong pagsisikap upang isamantala ang inyong mga pag-asa at layunin. Ang natatanging koneksyon na inyong pinagsasaluhan ay pinapalakas ng katotohanan ng inyong mga damdamin na nangingibabaw sa isang larawang kung saan marami ang maaaring pumili na gumamit ng mga maskara at itaguyod ang mga posisyon na hindi sumasalamin sa kanilang tunay na intensyon. Sa ganitong kapaligiran, maaaring siya ay maging isang pangunahing personalidad, marahil dahil sa kanyang tungkulin sa komunidad o sa kanyang makabuluhang presensya na likas na umuugma sa atensyon. Ang kanyang karisma ay hindi lamang isang bahagi ng kanyang pagkatao. Ito ay salamin ng vibrante niyang enerhiya na inyong parehong ipinapalabas. Ang ganitong batian ay lumilikha ng isang magnetikong kampo na hindi lamang umaakit sa mga tagahanga, ngunit pati na rin sa mga taong, sa kasamaang palad, maaaring kumilos ng kasinungalingan sa hangarin na makuha ang pansin na iginagawad niya sa iyo. Natagpuan niya sa iyo ang isang bagay na bihirang masalamin sa iba. Pareho kayong may espiritual na synchrony na exceptional na bihirang mangyari. Pinipili ng maingat ang mga taong may pribilehiyo na maging bahagi ng inyong mga intimate circles. Ang kagustuhan mo na iwasan ang hidwaan at ang iyong kakayahan na makipag-ugnayan sa isang mas malalim na antas ay maliwanag mula sa unang pagkita, kung saan ang atraksyon ay agad at hindi maikakailang matindi. Ang atraksyong ito ay hindi batay lamang sa pisikal na katangian, kundi sa resonance ng inyong mga kaluluwa, na nagbabahagi ng parehong mga frequency at ng mga nilay na perpekto ring nagtutugma. Sa buong paglalakbay na inyong nilakbay ng magkasama, isang paglalakbay ng paghilom at pagsasarili ang namumukadkad, na may mga sandaling paglago na personal at espiritual. Kayo, sa pamamagitan ng isang malalim na koneksyon, hindi lamang pinahuhusay ang inyong mga individual na buhay, kundi pati na rin ang paraan kung paano kayo nag-uugnayan sa isa't isa. Siya, na may malinaw na pang-unawa ng kanyang espiritual na paglalakbay, pinahahalagahan ang bihirang kalaliman ng koneksyong ito. Kinikilala na ang espiritualidad na ibinabahagi niyo ay mismo ay lumalampas sa karaniwan, luwag na nagtatayo ng mga ugnayan na hindi lamang sagrado kundi esensyal din sa relasyong ito. Ipinakikita niya ang matibay na determinasyon, isang kagustuhang magpatali ng malalim, ngunit tanging sa taong tugma ang kanyang kabibe sa kanyang pagnanasa.
Kahit maraming tao ang maaaring mangarap ng kanyang atensyon at pagpapatali, nanatiling tapat siya sa ideal na tanging ang taong may parehong espiritual at emosyonal na halaga lamang ang karapat-dapat sa espesyal na pwesto sa kanyang buhay. Sa kontekstong ito, ikaw ay nagwawagi bilang ang natatanging taong iyon, ang isa na hindi lamang nauunawaan, kundi nagpapabunga at nagpapayaman din ng kanyang karanasan sa buhay. Labag sa anumang reputasyon noon na maaaring magpahiwatig na siya ay isang taong iwas-sagot o nag-uugali bilang isang manliligaw, para sa iyo, ipinapakita niya ang isang lubos na ibang realidad. Ikaw ang nagbigay inspirasyon sa kanya, na buksan ang kanyang puso sa paraang inaakala niyang hindi niya kayang gawin noon. Nakikita niya sa iyo ang isang tahanan, isang ligtas na pugad kung saan siya ay makapagpapakatotoo at maipahayag ang kabanalan na umuugoy sa kanyang pagkatao. Ang impluwensya mo ay napakalalim na nag-trigger ng isang espiritual na paggising sa kanya, na humahantong sa kanya na lumayo sa mga nakakalito at magtuon ng husto sa kanyang espiritualidad, nililinaw ang kanyang mga prioridad at maingat na pinipili ang mga taong papahintulutang makasama sa kanyang tabi. Habang binabaybay niya ang pagbabagong espiritual, mas namimili na siya, iniuukit ang malaking halaga sa kalidad ng mga ugnayan kaysa dami nito. Ang pagiging bahagi mo sa kanyang buhay ay isang patuloy na pinagmumulan ng inspirasyon at motibasyon upang panatilihin ang pokus sa espiritual, na kinikilala na ang koneksyon sa pagitan niyo ay isang bihirang paghuhulma ng mga kaluluwa na natagpuan ang isa't isa hindi lamang bilang kapartner, kundi isang salamin ng kanilang mga adhikain at pinakamalalim na pangarap. Siya'y lalim na nahuhumaling sa kanyang paglalakbay ng espiritual, at ang mapagpala at makabuluhang pagtitibay na ito ay nagdulot sa kanya na sipagan ang kanyang mga piling sa mga kasama, piling lamang ang mga tunay na taimtim sa kanyang mga saloobin at pananaw sa daigdig. Ang prosesong ito ng pagsala ay resulta ng isang pag-usbong sa emosyonal at espiritual na nagbigay daan sa kanya na makilala ang tunay na mahalaga sa kanyang mga ugnayan. Sa paglipas ng panahon, natuklasan niya na ang mga opsyon na may kakaunti o panandalian na halaga ay hindi na angkop sa kanyang buhay. Hinahanap niya ang isang bagay na mas may laman, isang bagay na tila ikaw lamang ang kayang magbigay ng kakaibang paraan. Ang damdamin na kanyang nararamdaman para sa iyo ay hindi lamang malalim, sila ay nagbabago, at nararamdaman niya ang mas matibay na koneksyon sa iyo, emosyonal at espiritual. Mula noong unang pagkikita niyo, naramdaman niya ang espesyal na koneksyon, isang bagay na hindi niya agad maipaliwanag, ngunit labis siyang na-curious. Ang koneksyong ito ay hindi nawala sa paglipas ng panahon, sa halip, lalo pa itong tumibay habang siya ay dumaraan sa kanyang sariling paggising sa espiritu. Kahit sa mga sandaling katahimikan o layo, siya ay laging may kamalayan sa iyo, iniisip ang kakaibang bisa ng iyong presensya sa kanyang buhay. Siya ay nagmamasid, mas nag-aaral pa tungkol sa kung sino ka, kahit na walang direktang komunikasyon.
Ang paggising na ito ang nagturo sa kanya na kahit may iba pang mga opsyon na lumitaw, hindi nila maibibigay ang lalim at tunay na koneksyon na natagpuan niya sa iyo. Ngayon, habang siya ay umaabot sa isang bagong antas ng kaalaman sa espiritu, kinikilala niya na hindi pantay-pantay ang mga alternatibong opsyon sa damdamin niya para sa iyo. Nais niya ng isang pakikipagkapwa na makapagpapayaman sa lahat ng antas, emosyonal, pisikal at espiritual. Ang atraksyon na kanyang nararamdaman ay hindi sapilitan, ito ay nakaugat sa isang malalim na pangunawa na kayo ay mayroon ng espesyal at mahalagang bagay. Kaya't siya ay handang sa isang makabuluhang usapan, isang hakbang na kanyang nakikita bilang di maiiwasan at kailangan para eksplorahin ang mga posibilidad ng magagawa niyo ng magkasama. Ang sandaling ito ng pag-uusap ay hindi lamang isang formalidad, ito ay isang pagkakataon para sa kanya na ipahayag ang mga matinding damdamin at tunay na atraksyon na nararamdaman niya para sa iyo. Siya ay handa ng iwanan ang anumang pag-aatubiling dahil sa kalinawan na ibinigay ng kanyang paglalakbay sa espiritual. Naunawaan na niya ngayon na ang pag-aantala ng usapan na ito ay maaaring magdulot ng pagkakataon na mawala ang pagkakataon na lalimangin ang isang relasyon na kanyang itinuturing na mahalaga para sa kanyang kalusugan at pag-unlad espiritual. Hindi na siya interesado sa pagpapatuloy ng mga pangitain o pagsasaalang-alang sa iba pang mga opsyon na hindi humahantong sa tunay at malalim na pangako. Ninanais niya na maging kasama ang isang taong hindi lamang nauunawaan ang kanyang pananaw sa espiritual, kundi kasama rin ito, isang taong kagaya niya na pinahahalagahan ang katotohanan at lalim sa bawat aspeto ng buhay. Nangangarap siya ng isang relasyon kung saan pareho silang makakapaglago, sumusuportahan sa isa't isa sa kanilang mga paglalakbay at sinusuri ang kahulugan ng isang tunay at espiritual na koneksyon. Tandaan, karapat-dapat kang mahalin at mahalin. Kung sumasang-ayon ka, ipahayag, ako ay tinatanggap ang lahat ng tungkulin at ang aking tadhana na itinalaga ng Diyos at ng universo. Ibahagi ang iyong mga pagninilay at karanasan sa mga komento. Huwag kalimutan mag-iwan ng iyong like at mag-subscribe sa channel upang manatiling updated sa mga susunod na inspirasyonal na mensahe. Nanabik kami na makita ka sa lalong madaling panahon. Sama-sama, itaas natin ang ating mga espiritu at lumikha ng alon ng positibong enerhiya na magbibigkis sa buong mundo. Maging mapanagot sa susunod na mahalagang mensahe na nag-aabang sa iyo sa susunod na video. Naway patuloy na magbigay liwanag ang Diyos at ang universo sa iyong mga hakbang na may kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.